Malumanay ang tunog ng mainit na tubig na pumupuno sa bathtub, ngunit para kay Andres, parang kulog ang umaalingawngaw sa kanyang ulo. Nanatili ang tingin niya sa 3 taong gulang na batang lalaki sa kanyang harapan, pilit na itinatago ang discomfort na namumuo sa kanyang dibdib. Nanatiling tahimik ang maliit na magulo ang buhok at mahiyain ang mga mata, habang tinutulungan siya ni Andres na tanggalin ang maliit at sira-sirang damit na halos hindi nakakasagabal sa lamig. Sa pagpasok lamang ng bata sa tubig ay may nakita si Andres na hindi niya inaasahan, mga marka, manipis na malabughaw na peklat na kumalat sa likod ng bata na tila ba mga bakas ng bagay na hindi dapat naroroon. Naramdaman ni Andres na nanlamig ang kanyang katawan. Parang naglaho ang hangin sa paligid niya at ang tanging nagawa niya ay tumitig. Napagtanto ng bata na ang mga mata ni Andres ay nakatingin sa kanya at, puno ng takot, ay likas na lumiit pabalik sa tubig na para bang umaasang mapagalitan o mas malala pa, isang sampal. Napaatras si Andres, nadulas ang tuwalya sa kanyang mga kamay. Tinawag niya si Isabela na pumasok sa banyo, naramdaman ang tensyon bago pa man ito naintindihan ang nangyayari. "Andres, ano yun?" tanong niya. Tumingin siya sa kanya, ang mga mata ay nawala sa dagat ng emosyon. "Eh, I can't, Isabela. I can't do this. I'm not capable," napakatahimik niyang sabi, para hindi marinig ng bata. Lumuhod siya sa tabi ng bathtub, dahan-dahang kinuha ang maliit na kamay ng bata. "I know, Andres. I saw it before. Let me finish here," she said, aware of the reason of his reaction. Maya-maya, sa kwarto ng mag-asawa, nag-usap sila tungkol sa nangyari. Nakita niya ang mga marka kanina, ngunit hindi niya akalain ang kabigatan ng sitwasyon. With a loud and desperate voice, he turned to her and said, "We need to return him. Hindi ko alam kung kakayanin natin ang lahat ng ito." Para sa kanya, parang iba ang sinabi ng asawa. Naunawaan niya ang lahat ng emosyonal na bigat sa likod ng pariralang iyon. Bagamat walang katotohanan ang sinabi nito, alam niyang hindi ito madali para sa kanya. Ang desisyon na ampunin ang bata ay hindi naging madali. Hindi siya estranghero, ngunit hindi rin siya isang taong nagkaroon ng bond ni Andres. Siya ay anak ng isang malayong pinsan, isang taong laging nakadistansya ni Andres. Ang pinsan ay isang komplikadong figura, at iniwasan ni Andres ang anumang mas malapit na pakikilahok sa kanya o sa kanyang pamilya. Nang ang pinsan ni Andres at ang kanyang asawa ay namatay sa isang aksidente, ang batang lalaki ay natagpuang hindi nasaktan, ngunit ang trahedya ay hindi lamang ang trauma sa kanyang buhay. Ilang beses nang naiulat ang mag-asawa para sa pagmamaltrato, ngunit walang nagawa hanggang sa huli na ang lahat.
Ang balita ay nakarating kay Andres sa pamamagitan ng isang tiyuhin na nagsabi sa kanya na ang bata ay ilalagay para sa pag-aampon. Ang kwento ay lubos na naantig kay Isabela, na palaging may matinding sensitivity upang madama ang sakit sa iba. Ang katotohanan na siya ay may koneksyon sa dugo ni Andres at malapit ng iwanan ay nagpilit sa kanya na ampunin siya ng mag-asawa. Sa kabila ng pagkakaroon na ng dalawang anak, naramdaman niyang responsibilidad niyang bigyan ng pagkakataon ang bata na magsimulang muli. Naniniwala siyang maibibigay nila sa kanya ang tahanan at pagmamahal na lubhang kailangan niya. Sa simula, tinanggap ni Andres ang ideya para sa pag-ibig sa Isabela at para sa pagkakataong gumawa ng isang bagay na mabuti, ngunit hindi niya akalain na ang pagtanggap sa bata ay pipilitin siyang harapin ang sarili niyang mga demonyo. Si Andres ay lumaki sa isang tahanan kung saan palagian ang karahasan. Ang kanyang ama ay hindi mahuhulaan, at ang kanyang ina, na hindi kayang protektahan ang mga ito, ay nakamasid lamang habang siya at ang kanyang kapatid na babae ay nagdurusa. Ang mga pisikal na peklat ay nawala sa paglipas ng panahon, ngunit ang mga emosyonal ay nagtiis. Siya ay nanumpa na hindi na mauulit ang siklong iyon, ngunit ngayon, kasama ang bata sa kanyang tahanan, ang takot na hindi maibigay ang pagmamahal at katiwasayan na kailangan ng bata ay lumamon sa kanya. Nakita niya ang kanyang sarili na naaninag ang mga peklat ng bata at natakot siya na hindi niya maialok sa kanya ang kahit kailan isang ligtas at mapagmahal na tahanan. Nangangamba rin siya sa maaaring maging epekto ng pagdating ng bata sa sarili niyang mga anak. Paano niya mapoprotektahan ang sarili niyang mga anak mula sa ganoong traumatized na bata? Paano niya ipagkakasundo ang kanyang madilim na nakaraan sa kinabukasan ng pamilya? Hindi naging handa si Andres para sa responsibilidad na ito. Wala siyang tiwala sa sarili na alagaan siya kung kinakailangan. Sa loob ng maraming araw, umatras si Andres, nalubog sa sarili niyang pag-isip, sinusubukang harapin ang ipo-ipo ng emosyon na hindi niya makontrol. Ang bata naman ay nanatiling tahimik, umatras, laging alerto, na para bang inaasahan ang pinakamasama sa anumang sandali. Si Isabela, sa kanyang pasensya at determinasyon, ay ginawa ang kanyang makakaya upang maisama ang bata sa gawaing bahay, ngunit si Andres ay nanatili sa malayo. Napunit sa pagitan ng takot na mabigo at ng pagkakasala na sumakmal sa kanya, nakita niya ang walang pagod na pagsisikap nitong lumikha ng isang ligtas at nakakaengganyang kapaligiran. Ngunit ang pagdududa tungkol sa sarili niyang kakayahang gawin ang gayon ay lumayo sa kanya mula sa loob. Sa paglipas ng mga araw, nagsimulang mapansin ni Andres ang maliliit, halos hindi mahahalata na mga pagbabago. Ang batang lalaki, na minsan ay tila anino, ay nagsimulang tumugon sa mga kilos ng pagkakalapit, isang nahihiyang ngiti dito, isang mahinang tawa doon. Ang mga ito ay panandalian ngunit makabuluhan. Gayunpaman, mabagal ang pag-unlad, at dinadala pa rin ni Andres ang bigat ng mga alaala na nag-ugnay sa kanya sa mga peklat ng bata. Ang takot na hindi maibigay sa kanya ang kailangan niya, ang pag-ibig at katatagan na hindi niya kailanman naranasan, ay palaging pabigat.
Ang mga nakatatandang anak ng mag-asawa, na puno ng lakas, ay nagsimulang lumapit sa kanya sa isang matamis at natural na paraan. Matyaga silang nakipaglaro sa nakababatang kapatid na para bang regalo ang presensya nito. Para sa kanya, ang maliliit na pakikipag-ugnayan na iyon ay isang tunay na pinagmumulan ng kagalakan. Naunawaan niya kung ano ang isang gawain ng pamilya, kung ano ang pakiramdam ng magkaroon ng mga kapatid, at ito ay mahika, isang bagong mundo na nagbubukas sa harap ng kanyang mga mata. Para kay Isabela, na balanseng pag-aalaga sa mga bata na may mga responsibilidad sa sambahayan, nakikita ang kanyang maliliit na reaksyon sa mga simpleng bagay tulad ng isang kilos ng pagmamahal o isang palakaibigang salita, kaya sulit ang lahat ng pagsisikap. Ibinahagi niya ang bawat sandali kay Andres, na unti-unting napagtanto ang isang bagay na hindi pa niya kayang sabihin, hindi niya kailangan ng pagiging perpekto, ngunit isang taong handang sumubok. Kailangan niya, higit sa lahat, ng mag-aalaga sa kanya. Isang gabi, pumasok si Isabela sa silid ng bata at nadatnan niya si Andres na nakahandusay sa sahig, nakatitig sa kanya ang mga mata. Natutulog sa tabi ng kama ang isang simple, ngunit makapangyarihang guhit, limang figurang magkahawak kamay na may maningning na araw sa itaas nila at isang maliit na simbolo ng puso sa hugis ng pag-asa. "Naniniwala siya sa atin," bulong ni Isabela, humakbang palapit, masikip ang kanyang puso. "Kahit hindi ka pa rin naniniwala sa sarili mo." Malalim ang sumunod na katahimikan. Noon, sa sandaling iyon, may nagbago sa loob ni Andres. Wala sa kanya ang lahat ng mga sagot, ni hindi niya alam kung paano sumulong, ngunit sa unang pagkakataon, naramdaman niyang kailangan niyang subukan. Kahit na ang bigat ng nakaraan ay bumabagabag pa rin sa kanya, nagpasya siyang gawin ang unang hakbang. Unti-unti, nagsimula siyang lumapit, gumawa ng maliliit na kilos, umupo sa tabi niya habang kumakain, tumulong sa pag-aayos ng mga nakakalat na laruan. Hindi naging madali. May mga hamon, takot, at sandali ng pagdududa. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto ni Andres na sa pag-aalaga sa bata, hindi lang niya tinutulungan itong malampasan ang kanyang mga trauma, siya ay, sa ilang mga paraan, ay nagsisimula upang pagalingin ang kanyang sariling mga sugat. Sa paglipas ng panahon, mas lalong napangiti ang bata, isang tunay na ngiti na bihirang makita ni Andres noong una niya itong iniuwi. Sa simpleng kilos na ito, napagtanto ni Andres kung gaano kalayo ang kanilang pinagsamahan. Nagsisimula nang magtiwala ang bata, at si Andres ay naging ama na hindi niya kailanman naranasan. Lumipas ang mga linggo, at ang bahay, na dating tahimik, ngayon ay napuno ng tawanan at laro. Namulaklak ang bata sa ilalim ng pangangalaga nina Andres at Isabela, naging masayahin at mausisa na bata. Nagsimulang maglaho ang kanyang pisikal at emosyonal na pilat, gayon din ang mga sugat ni Andres. Ang nakaraan ni Andres, sa halip na maging hadlang, ang naging lakas niya.
Alam niya kung paano haharapin ang mahihirap na sandali ng bata ng may pasensya, pang-unawa, at walang pasubali na pagmamahal. Buong pagmamalaking pinagmamasdan ni Isabela ang kanyang asawa na naging isang mapagmalasakit na ama para sa lahat ng kanilang mga anak. Sa kabila ng mga hamon, gaya ng mga bangungot ng bata, at hindi inaasahang reaksyon, ay naging mas malapit ang pamilya sa bawat araw. Pinoprotektahan siya ng mga kapatid ng mabangis na pagmamahal na lumikha ng isang kalasag sa paligid niya. Ang komunidad sa kanilang paligid, kabilang ang mga kapitbahay, kaibigan, at guro, ay nag-alok ng network ng suporta, at siya, sa kanyang katatagan, ay nagtagumpay sa kanyang nakaraan. Siya ay naging isang halimbawa ng lakas at pakikiramay, laging handang tumayo para sa mahihina at magkaroon ng mga bagong kaibigan. Isa sa mga pinakakahangahangang sandali para kay Andres ay nangyari nang ang batang lalaki, sa 10 taong gulang, ay lumapit sa kanya upang pag-usapan ang kanyang nakaraan na may kahanga-hangang kapanahunan para sa kanyang edad. "Tumingin ako sa likod at tanging pasasalamat lang ang aking mararamdaman. Salamat sa pagmamahal mo sa akin sa ganitong paraan," sabi niya. Nangluluha, niyakap ni Andres ang kanyang anak, napagtanto na ang pag-ibig na kanilang pinagsaluhan ay hindi lamang nagpagaling sa bata kundi pati na rin sa kanyang sarili. Sa paglipas ng mga taon, ang pamilya ay lumago sa pagmamahalan at pag-unawa. Pinagmasdan nila ang kanilang mga anak, kasama na si Oliver, na nagbagong anyo sa mga teenager, at kalaunan ay naging mga young adult. Bawat isa ay nag-ukit ng kanilang sariling landas, ngunit laging nagkakaisa ng mga buklod na nabuo sa mga paghihirap na kanilang hinarap ng magkasama. Ang batang lalaki ay mahusay sa kanyang pag-aaral at nagpasya na ituloy ang isang karera sa psikolohiya, na inspirasyon ng kanyang sariling paglalakbay sa pagpapagaling at ang pagnanais na tulungan ang ibang mga bata na, tulad niya, ay nangangailangan ng isang bagong simula. Ang dating mga peklat ng isang madilim na nakaraan ay naging mga marka ng proseso ng pagtagumpayan. Ang pamilya, na pinagsama ng pag-ibig, ay nagtagumpay sa tila imposible. Siya ay naging sinta ng bahay, lumaking malusog, napapaligiran ng pagmamahal, mga psychologist, at higit sa lahat, masaganang pagmamahal. Siya ay isang nakangiti, masayang batang lalaki na may kahanga-hangang kapanahunan. Nang magpasya siyang kunin ang pagsusulit sa pasukan sa kolehiyo para sa isang malayong unibersidad, niyakap niya ang kanyang mga magulang sa kanyang karaniwang pagmamahal at, nang may ngiti, sinabing, "Pupunta ako." Sila, na may luhang mga mata, ay naramdaman ang walang laman na pugad ngunit puno ng pagmamalaki. Nang gabing iyon, pagkaalis niya para magkolehiyo, naupo sila sa beranda, nagmumuni-muni sa paglalakbay na kanilang ginawa. Ang katahimikan ng bahay, na minsan ay nagbabanta, ngayon ay isang patotoo sa pagmamahalan na kanilang nilinang.
"Alam mo," mahinang sabi niya, "hindi ko akalain na magiging mabuting ama ako, lalo na sa isang bata na nagdusa na ng husto. Pero mas marami siyang itinuro sa akin tungkol sa pagmamahal at pagpapatawad kaysa sa inaakala ko." Pinisil niya ang kamay nito, ang mga mata ay nagniningning sa luha ng pagmamalaki. "Pareho kayong gumaling," sagot niya na may matahimik na ngiti, "at sa proseso, ipinakita sa amin lahat ang tunay na kahulugan ng pamilya." Habang pinagmamasdan nila ang paglubog ng araw, alam nila na bagamat susundin ng kanilang mga anak ang kanilang sariling mga landas, ang pagmamahal na kanilang nalinang ay patuloy na pupunuin ang tahanan magpakailanman. Ang mga peklat ng nakaraan, kapwa nakikita at hindi nakikita, ay naging mga tanda ng tagumpay na nagpapaalala sa kanila na ang pag-ibig ay may kapangyarihang pagalingin at baguhin ang mga buhay. Ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa pag-aampon o pagtagumpayan ng mga trauma, ito ay patunay na kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, posible na bumuo ng isang matatag at mapagmahal na pamilya. Higit pa riyan, ito ay isang paalala na ang bawat isa sa kanila ay may kapasidad na gumaling at gumaling, magmahal at mahalin, anuman ang mga peklat na dala nila. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula 1 hanggang 5 upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!